Let's see what Daddy got here. Okay, nagpabili tayo ng ganyan. And, ayan, frozen. <laughs> Yung nakalimutan, ayan. And that's it, Janice. Galing ni Daddy, eh. Very good. Maasahan, maasahan, very good. So, tip ko lang guys, no? Ayan, tulad niyan, iaayos na natin yung, yung ating uh, pinikap ni Daddy na, na paninda, no? That is worth uh, twelve thousand mahigit. Kasi ang budget niya dyan ay nasa fourteen thousand. Kaso wala naman yung stocks na iba na order natin. So, pinatutuyo ko sa ating tindera, ganyan. Kasi, para pag nilalagay natin dito sa ating ref, pagka siya ay na-frozen, hindi siya mahirap tanggalin. So, ganun po ang ginagawa namin. So, kung papansinin niyo po, lagi kaming may mga ganito, lagi kaming may mga ganyan kasi pantingi po namin yan. Ayan. So, ito po talaga, monthly, kung kumuha po ako nito ay dalawang box. Ayan. Tapos, ayan po yung mga tosino natin at yung iba pa nating mga, ano. Tapos, andito naman yung mga nuggets and skinless. Hindi po kasi available yung iba. Andiyan naman po yung ating mga Andrews at yung iba pa nating mga nuggets and kung ano-ano pa. Okay? So, kung makikita nyo din dito guys, eh, uh, in demand kasi ang yelo ngayon, mabili. So talagang nagamit pa rin namin to. Hindi kasya dun sa aming ano. Two, dalawang sako na po kami everyday kumukuha ng nire-repack na ano, na ano ba tawag dito? Ice cube. So talagang uh, uh, ewan ko paano namin mapagkakasya ngayon tong aming pinamili. Ayan. So ito na lang po so far yung natira namin na last time. Yan na lang, yan na lang. Ang dami talaga naghahanap kahapon pa. So kaya kailangan na talaga malagyan. So ayan po ito siya. Ayan. Guys, Mami Park is here. So, maraming maraming salamat po ano kasi wala pang twenty-four hours, wala pang twenty-four hours, yung ating pong last vlog ay nag-gain na po ng one thousand views. Pag-iisipin ko po na fifty-three minutes ang video na ito, no? Yung ating pong uh, pinakamasalimuot na business finan- financial status ni Kasari na si Ma'am Milet. Pag-iisipin ko po fifty-three minutes, no? Halos isang oras. Sa April po, magsisimula na kami ni Ma'am Milet na uh, gawin ang kanila ang kanyang uh, one month trial ng pagtatala ng financial uh, report. So kayo din po, inaanyayahan ko na gawin nyo din po, sabay-sabay natin gawin. Maganda yon na ang, at, ang sarili natin, ina-admit natin kung may mga pagkakamali tayo, kung may mga uh, nakocommit tayong mistakes, no? It's not too late dahil nakatayo pa naman ang negosyo. But it will be late kung hindi tayo uh, magre-respond agad once na na Nalaman na natin kung ang kung saan may problema. Uh, update nga po pala doon sa ating uh, store. So syempre kasi holidays ngayon, no? So hindi naman natin minamadali yung may-ari ng ating uh, yung ating landlord ng uh, branch. At syempre si Lola Park din ay naghahanda at ako din ay naghahanda para sa darating na mga gastusin. So saan ko ba kinuha ang funds na gagamitin natin para kay Lola Park, para sa second branch namin, no, na si Lola Park ang magmamanage at uh, bibigyan natin ng income. So yan po ay manggagaling lahat sa amin ng daddy, na which is yan po ay katas ng aming pinagpapaguran dito sa tindahan. Two years exact, nagkar- magkakaroon tayo ng branch, no? In two years, napalaki natin ang ating tindahan, naging bread and butter natin ang tindahan. Marami na rin po tayong napagdaanan ng mga pagsubok at stress at uh, mga charge to experience and learnings mula sa ating pagtitindahan dito. Uh, ang store na ito ay binigyan ako ng uh, para tumulong na mag, kung ano yung uh, pinaka-best version of me when it comes to business. So, syempre sa tulong din talaga yan ng Daddy Park nyo. Mahalaga ang support system. Kaya po importante na dapat ang mag-asawa, lalo na kung uh, uh, involve ang asawa sa hanap buhay, dapat po lagi talaga may communications kayo. No? Uh, it's all right na magkaroon kayo ng interrogation, i-discuss nyo yung mga bagay-bagay, irespeto nyo kung ano ang uh, points of view ng isa, at kung sa tingin nyo ay tama na kahit masaling ang inyong pride, sundin nyo, no? Kung hindi mag-work out ang plano ng isa, yung plan, plan, pla, another plan ng isa, ang itry naman, no? Always have a plan A, plan B, plan C. So, ganun lang po kasimple, no? Uh, importante talaga na open ka sa uh, sa bagay-bagay, no? Yung uh, gusto mo matuto, tatanggapin mo ang pagkakamali mo, at gusto, gusto mong matuto, didisiplinahin mo sarili mo. Gusto mong matuto, learn from your own mistakes and yung mga charge to experiences. Marami pong interesadong matuto. Marami po ang interesadong madisiplina at marami pong interesadong malaman kung talaga bang sila din ay nalulugi, kumikita o nagbe-break even lang. Okay. So kaya naman, sabay-sabay tayo na kahit uh, sisimulan natin ito ng April, sabay-sabay tayong matuto at mag-aral. Mahalaga po ang notebook, mahalaga po ang pagtatala sa ating negosyo. Lalo na po kung tayo ay nagse-sales na ng one hundred thousand pataas. Importante po ito na ngayon pa lang, nadidisiplina na kayo, ngayon pa lang, inaaral nyo na, natututo na kayo, gusto nyo nang uh, i-organize ang inyong mga financial uh, reports or ang uh, financial status ng inyong negosyo. So para every year, meron kayong i-reminisce. Ah, this year pala, nag-boom ang negosyo ko. Ang laki ng kinita ko. Ah, this year pala, sa ganitong mga buwan, ako pala ay mahina. Ako pala ay uh, konti lang ang benta. Ah, this year, nagsimula ako.
At nakita ko kung gaano uh, nag-flow ang aking uh, financial in and out. So kaya mahalaga po ang pagtatala. Alam niyo po ba si Mami Park? Ako talaga ever since nang nagtitindahan, nagtatala ako. Kaya lang, uh, last year, lalo na mula nung naging bread and butter na namin ang tindahan, doon ko talaga din nagsimula ako na dinisiplina ko, inayos ko talaga kung papaano ko hahanapin lahat ng uh, uh, o saang anggulo ng aking uh, financial status ang negosyo ay kumikita ba, nalulugi ba, gumaganda ba, lumalago ba. So, importante po yan, no? Lalo na po kung kayo ay, although kapag ka po mga personal lang po na pagtatala ang ginagawa nyo, still, sa mga maliliit po na mga lending companies, kapag po kayo ay nangungutang, ang mga resibo nyo po na napopurchase na legit at ang inyo pong pagtatala sa notebook, po pwede nyo pong ipakita sa mag-C C I o mag-check ng inyong negosyo. Pero kapag po mga simpleng lending lang, simpleng pautangan, po pwede po natin na ipakita kung maganda po ang ating records. Although sila, mostly lang ay nagdedepe, nagdedepend lang sila sa uh, idinedeclare mo na probable ng iyong uh, gross sales at expenses. Bukod dyan na yun lang ang mga tinatanong nila at yun ang sinasagutan mo sa mga forms, ay tinitingnan nila ang itsura ng tindahan mo, ang physical store mo. So, anyhow, maganda pa rin po at isa pong nagpagpapakita ng disiplina at kontrol sa hanap buhay ang meron po tayong records. Alam niyo po ba, mga taong twenty eighteen pa ang mga notebook ko, sa totoo. At yan po talaga ay itinatabi ko. Tinatabi ko lang siya kasi gusto ko lang makita kung paano ako nag-grow, kung paano ako unti-unting natuto sa pagre-recording ko ng personal na effective and uh, talagang nakakatulong, no? So, nung last year ko to naubos. Dito pa nakare- naka-record yung aking uh, month of January and February. Ano na po talaga, meron na akong panibagong notebook, no? Ayan, may panibagong notebook na tayo. So, nung, nung ano po ito, nung March one ko po ito, uh, ginamit. So, bago. Okay, kasi naubos nga po yung uh, last year na ginamit natin. Po, marami po akong notebook. Sa totoo lang po, ang dami kong records. Pati po sa mga renta, kapag po nag, uh, ano ako, nagbabayad ako ng renta ng, nag, ng renta ng store, may sariling notebook po yan. Diyan na din po pumipirma yung aking landlord. No? Ang aking mga tindera, may mga sarili din pong notebook yan. Ever since po ang mga tindera ko, pag pinapasahod ko, lagi po nakarecord yan. So kung makikita nyo po, meron akong na, ang mga dalawa nating tindera, meron pong si, si Jaila at si May, yung pang-umaga natin. Nandito rin po sa likod yung, ate, yung kanilang pinasa sa akin na biodata at hiningi ko po na barangay, uh, barangay clearance. So records ko po yan. Ganyan po si Mami ka-organize, guys. No? Meron din po akong notebook ng ahente. No? Dito naman po, eh, recently ko lang nilipat to kasi po, naiinis na ako at nagdikit na lahat dito sa likod ng flip top boxes ko yung mga uh, contacts ng ahente. Eh, syempre, parang napaka-dirty ang dating. So, kaya inilipat ko na siya sa notebook. Although, meron po talaga akong uh, notebook na naka-record po doon. Marami po kasi doon ay nawala na yung mga ahente. Kaya po hindi ko na po ginamit at masyadong malaki. So, kaya po nilipat ko siya sa mas maliit. At nandito po lahat naka-record yung mga ahente na binibigay ko po sa inyo. Yung mga inaano ko po sa inyo, ibinablog ko. Nahandyan po. No? So kapag ka po sila ay regular ng aking ahente, nire-record ko na po dyan. But pangsamantala, minsan, kapag ka po may mga pumupunta, nag-aalok, at hindi na uh, hindi ko ma-entertain dahil wala ako, so si Tendera, kukunin niya yung contacts para tatawagan ko na lang, no? Magko-call back ako. So ito, yung client directory ahente, nung nag-dishwashing naman ako nito. Tapos ito, ito yung mga dating records ng mga tinaging tendera ko ng mga sahod nila. Po, i-share ko sa inyo. Ang Pag-ibig S S S ko, naka-record. Ultimo po sa mga binabayaran kong amortization, tulad po ng Lumina, naka-record po lahat yan. Naka-record po kung saan, kung saan ako bangko nagbayad, kung saan branch ng B D O, naka-record po kung kailan ang date, naka, pati po yung resibo nakatabi, in chronological order. Diba? Ang taray. Pagdating sa ating mga legal, meron po tayong recording. Baka akala nyo, no? Handaan ang aking two five five one Q na mga file. Handaan din po ang seventeen oh one Q. Na handito din po yung mga payment ng B I R tax, which pati po ang aking seventeen oh one na yearly naman yan. At kung may uh, mga payments, nandyan basta sa B I R. Naka-record po iyan, guys. Nandito rin po, guys, pinapakita ko lang po sa inyo para uh, kung gusto nyong gayahin, gayahin nyo. Kung ayaw nyo, inasa sa inyo yon. Ang sa akin lang po, gusto ko pong maipakita sa inyo na talaga po <laughs> ang Mami Park ay organized. So kung makikita nyo po, meron pa akong Kauri Sari Sari Store customer information sheet, no? May ganyan pa ako, guys. Kasi ito yung mga, uh, actually, hindi ko pa nga nare-record kasi nga, uh, dito, tiningnan ko muna talaga kung sino ang mga magiging suki ko talaga ng mga kasari. Kasi ang priority po dito ay yung mga kasari na bibigyan, binibigyan ko po ng mga discounts kapag ka po, uh, bumibili sila. Presyo po kasi nila ay iba sa presyo ng regular customer. Kaya po, may mga ganyan pa ako. Ito, last year pa to meron ako. Pero hindi ko pa muna talaga nilagyan. Kasi nga, uh, nag-iipon pa ako ng uh, talagang bumibili, tumatangkilik na maliliit na sari-sari store dito. Diba? Landlords, contract, contract. Agent, store, contract. So, andito po naka, yung mga kontrata po ng mga landlords ko. Ultimo po sa ano, ultimo po sa, uh, sa bahay, para isa na, isahan na lang. Uh, yung contract na binibigay sa akin ng renta ko sa bahay. Dito, yung contract na natanggap ko, na renta ko dito. And then, also, yung ating uh, mga agents na may contract tulad po ng Ace Ice Cream at Snow Joe. Kasi po, di ba, nag-i-issue po sila ng uh, chest freezer, di ba? Mga chiller para sa ice cream. So, Uh, bilang kanilang franchisee, eh, naka, nakatabi po yan. So para pag hinanap ko po, alam ko, di ba? Nyo, huwag niyong panghihinayangan gumastos sa mga office supplies kung iyan po ay uh, nakatutulong sa inyo para makita nyo ang inyong mga hinahanap. May maliit na notebook. Ang maliit na notebook po na ito ay uh, naglalaman po ng mga ano ko yan, ng mga password ko, Gmail, email, mga bangko, ganyan, kung uh, Facebook, ganyan. Mga anak ko din po, ganun sila, naka-record din po ang kanilang mga password, no? May sarili din po silang notebook na naka-record ang password nila. Tinutu- tinuruan ko sila bata pa, mula nung nag-Facebook na sila. So kasi nga, unang-una, umiidad na tayo, masyadong uh, minsan makakalimutin na rin, no? Make it a habit na ang pagtatala ay isang uh, office job or kaya make it a habit na ang pagtatala ay isang adventure ng ating negosyo. Kasama po, parte po iyan. Alam niyo po yung mga maliliit na negosyo na napasukan ko sa Manila, sila talaga grabe. Bukod pa po dun sa araw-araw na may total po sila na record, bukod po dun sa ano, dun sa monthly, may mga hard copy. Ibig sabihin po may mga papel silang copy. Bukod po sa pinapasok nila yun sa system nila, sa records nila sa computer nila para matrace nila personally or nache-check nila, you know, na- nache-check nila bilang sila ang owner, bilang sila ang boss. Mga Chinese yan, <laughs> guys. So kaya sa atin tayo, dapat maging disiplinado din tayo, no? Po, ang notebook na meron po tayo ay Uh, isang big notebook para po ito sa ating daily transaction na nagaganap, na which is pinakita ko po yan sa last vlog natin. Ibigyan ko po kayo ng sample kung ano po ang laman ng ating daily uh, sales report notebook. So, God bless our sales, ang ating pong date, ito po yung ating cash na nanggaling ng March twenty-three. Kineri po natin dito, tapos nagka-sales po tayo, pinlas natin. Ito naman po yung mga pinamili at mga dumating ngayong araw, yung, ng araw na to, nile-record natin at pinlas. Ito naman yung expenses natin na food, service, dahil binayaran natin si Daddy dahil siya ang nag, uh, namili. Siyempre, yung ating van, kailangan may maintenance yan, kasama na dyan yung gas. Basta five hundred ang bayad kay Daddy. And yung ating mga plastic for today's video. Yan, oh, di ba? Andyan naka-record. So, di ba, one hundred ten? Ima-minus lang natin to, tsaka ito. Ito na po ang lalabas. So, ito naman po ang i-carry natin the next day, March twenty-five. Sample lang po ito. Okay? So, ganun lang po. Araw-araw, ganun lang ang ating gagawin. Yan. So, iyan po ang nilalaman ng ating daily notebook, daily transaction natin to, daily sales report natin to. Ang madalas po namin gamitin talaga dito ay itong tatlo na to. Ito, gabi-gabi, kasama ko, kapiling ko. Ito, halos maya-maya, kasama, kapiling. Ito pong isang notebook, pagka po ito may regular customer, kilala namin, at gustong bayaran GCash at hinahayaan namin sa bahay nila isend kasi nga walang net dito sa labas, no, wala silang data, at kilala namin, ililista muna namin dito. Meaning, ito ay parang listahan ng mga utang. <laughs> Dito rin po, pag kami mga kakilala kami at, at close ko na, at, at talagang responsableng magsole ng mga bote at hindi pinadedeposituhan, nire-record din po namin. Pag may utang po na piso, dalawang piso, pagka meron pong kulang, dito po namin nire-record.
So eto guys, itong uh, yung uh, may mga kulang-kulang, kung papansin niyo yung kahapon, March twenty-six, dahil binayaran na nila, kino-cross out ko na. Pero yung binayaran nila na yan, sinasama na namin sa sales yung pera. Pero hindi na namin nire-record dito sa isang notebook. Basta binayaran ng cash, hindi na namin nire-record dito sa notebook. Kino-cross out na lang namin. Pero pag binayaran ng GCash, ipapasok po dito yan. Dito po yan mapupunta. Tulad po halimbawa nung dito, kung may nagbayad ng GCash, ayan. No? So ito po ay March twenty-five. So hanapin po natin yung forty-five. Ito po yun. Ayan po yun, GCash forty-five, March twenty-five. Dito po sa amin, nililipat na po dito, March twenty-five po, nililipat po dito kapag ka nabayaran na. Kasi po, hindi po siya cash. So, na, kaya kailangan i-record siya dito sa isang notebook. Okay? So, kapag cash ang ibinayad, isasama na doon sa pera ng mga sales for the day. No? Kung papansinin nyo rin din po, Chloe, isang bote. So, pinahiram natin ng bote, nagsoli na ng bote, kino-cross out na. So, doon lamang po yon sa mga uh, alam namin pwede nilang isoli agad-agad yung bote. Hindi lahat ay napagbibigyan. So, ito po ang silbi ng notebook na ito. Importanteng importante po yan. So, sa GCash po, kapag ka po the day, same day, uh, binayaran din, no? Dahil umuwi sa kababayaran. Ba, halimbawa, uh, Snow White, yung kumuha ng items, GCash daw niya babayaran. So, re-record namin dito. Tapos, uh, i-check ko before, uh, before kami mag-close, i-check, uh, pagka nag, uh, nag-accounting na ako, i-check ko kung pumasok na yung kanyang binayaran. Kapag pumasok na, i-cross out na po yan dito at ililipat po yan dito sa isa pang notebook namin na madalas namin gamitin halos maya-maya. Eto po. So, di ba po, sabi ko, may notebook po kami na sulatan ng personal, expenses at sales. So, kung si Snow White po na nirecord namin dito sa may mga utang-utang ay nakabayad na same day, ililip, i-cross out na po dito yan at ililipat na po yan dito sa sales. Kasi po sa gabi, ang sales po na bayad through GCash ay sinasama ko po sa total sales ng araw-araw kong pagre-, pagkikwenta at pagre-recording. So kaya mahalaga po na may ganito dahil dito po nalalaman natin, ah, kumuha ng one hundred, tulad nito po, dumating po ang aming tubig na mga mineral na delivery, one hundred seventy-five sa sales kumuha. So kaya kailangan masama sa sales yan mamayang gabi. Kasi ah, benta na yan eh ngayong araw, no? Ah, hiniram para lang makabayad sa Marcid. Meron din po dito guys na tinatawag na active serve, no? Ay, active serve ba to? Bakit may fifty-nine dito na active serve? Ah, kumuha. Kumuha ng fifty-nine pesos kasi dumat-, may dumating pong delivery si Active Serve na small agent, ang ginawa po, ang ginawa ko po, eh, wala akong barya. So humiram muna ako ng fifty-nine pesos kay, uh, kay ano, kay sales. So nilagay po natin diyan. Yellow, dumating po si Yellow at kaya naman po ay uh, kumuha ng pera sa sales, kaya yan po ay naka-note dito, no? So importante po ito kasi dito po natin makikita lahat yung mga nag-in and out. So dito po sa personal guys, tulad po nito kape. Ang sinasagot lang po ni store na kape para sa aming lahat ay hanggang dalawang pirasong twin pack lang. Pag lumagpas po kami sa dalawang pirasong twin pack, matik po sa personal po pumapalo yun. Ako ang magbabayad, personal, no? So uh, tulad po nito, cheese bite, kumuha po ako kagabi bago umuwi dahil nagugutom ako, naka, naka-note po yan. Royal, kanina kumakain ako tanghalian, nag-royal ako. So ito po, babayaran po yan, babayaran ko po yan kay store. Although hindi ko po siya literal na binabayaran ng cash, pero alam ko po na ito ay dapat ay sales. Nang sa ganun po, makontrol ko yung aking kinukuha at mai-record yung kinukuha, yung nababawas sa tindahan. So kaya po importante po ito guys. Pwede ko itong bayaran ng, ng uh, literal, no? Eh kaso ako din naman po naghahawak ng pera ko eh. Mahalaga lang po may recordings para hindi po nawawala yung mga sales at di po nawawala yung mga items na nawawala pero bakit walang sales. So importante po yan. So kapag ka po negosyo, negosyo, ilayo po ang personal. Huwag pong pagsasamahin. Okay? Ire-record po, itatala. Kaya po itong dalawa po na to ay gamit na gamit talaga halos maya-maya. At tuwing gabi naman po ay itong malaki. Ang na-record nyo po dito sa notebook na to ay papalo po. Ito pong personal, ma-add po sa sales. Ito pong expenses, mapupunta sa expenses. Ito pong sales, mapupunta sa sales din. No? So, ibig sabihin, itong dalawa na to sales, ito expenses. Okay? So, wag pong kalilimutan. Importante ang notebook na ito. No? Monthly naman po ay itong, ang init guys, pinatay ko electric fan, maiingay kasi. Itong dalawa naman po ay monthly lang din. Kapag ka po tayo ay titingin na ng ating uh, Uh, mga uh, ililipat na natin yung mga records natin na daily transaction. So ito pong monthly sales purchase expenses report, nandito po naka-indicate yung lahat ng ating total sales, lahat ng total sales natin, total purchases at expenses na ni-record sa ating daily transaction. No? Yung gabi-gabi, tuwing bago magsara, nagbibilang na tayo. So, dito po iyan ay nire-record po natin. Meron po iyang date, meron po date, date, pero months po ang gagamitin natin, may year, meron pong sales, purchases, expenses, and total. Sa total po, ang nilagay ko po talaga dito, sa totoo lang, net income na. No? Net income na, yung total nito, net income na ang lalabas nito. Ngayon, nililipat po iyan dito sa profit and loss. Sa profit and loss po natin ililipat yan. Kasi, doon po natin titingnan kung ang ating beginning inventory at ang ating uh, purchases at ang ating sales ay uh, nagtali or tama. Or para makita natin kung may nawawala or kumita ba talaga tayo or uh, meron tayong uh, missing na accounts, missing na pera, sa napunta. Okay? So, kaya po mahalaga po ang profit and loss. Dito din po, po pwede din pong mailagay yung uh, ating mga winidraw, no, sa ating, or kinuha sa ating uh, store. Ito po yung magsiserve na as talagang parang pinaka-final ano natin, pinaka-final na na reports. So kung may mga pautang, nandito din po, mapapaki, maikiki, ma, mainonote natin dito na hindi pa nasisingil, na natapos na ang buwan pero hindi pa nasisingil, naka-note lang siya dito. So para ma-carried na siya sa next month. Okay? So importante po ito guys. Huwag niyo pong panghihinayangan. Kung gusto niyo pong makatipid, de gumawa po kayo ng mga ano, gumawa po kayo ng mga yung mga scratch na meron pang uh, pwede pang sulatan sa likod. Gawin niyo po. Basta magtatala po kayo, tapos pagsasama-samahin niyo lang. Nang hindi po kayo nawawala sa, uh, sa track. At may nababacktrack kayo kapag po kayo ay nag-i-inventory. So, so iba po ang notebook ko ng B I R, iba rin po ang pagtatala ko ng personal. So ito po, so far, ay ang aming mga resibong naipon for the month of March. Okay? So kapag po nabayaran na, nilalagay na dito, or kaya naman ay kapag ka tapos na ang uh, araw at nai-record na dito sa ating uh, daily sales report, ay nilalagay ko na po dito para hindi na dito nag nag-over. Tulad po nito guys, ito po so far ang resibo for today's video. For today, binayaran po tayo. And then, dumating din po si, um, sino pa ba? Sino pa ba dumating? Si Nestle. Di ba po si Nestle po ay consignment na po ako sa kanya. So si Nestle po, isang risk, dalaw, nagpa-double ano po siya eh, nagpa-double booking po siya nung nakaraan. Pero isa lang po ang sisingilin niya sa akin after seven days. Kasi po seven days po ang aking uh, terms. So yung isa po ay nabayaran ko na. So mamaya, ire-record ko na po yan. At, yung, at ilalagay ko na po dito sa ating box. Kasi para hindi, ma, hindi na mahalo pa. So ganun lang, no? Ganun lang siya kasimple. Uh, alam niyo po, if you make it a habit, hindi po siya mahirap. Ma-enjoy po kayo. Now, pag mahal nyo ang negosyo, pag passion nyo ang negosyo, i-enjoy nyo din na gumawa ng mga paperworks. Meron po kasing mga tao na negosyante, pero tamad na gawin ito, no? Sa totoo lang po, sabi nga ng daddy sa akin, I'm pretty sure na sa lahat ng mga kasari dito sa ating area, uh, ikaw lang ang naggaganyan, ganyan kaka-organize. So tama iyan, panatilihin at ano. Kaya yun yung kinatutuwa sa akin ng daddy. Kaya minsan kapag ang daddy nagtanong, uh, okay, magkano ang sales mo nung nakaraang buwan? Eto. Magkano ang expenses natin nung nakaraang buwan? Eto, daddy. Magkano ang ano natin nakaraang buwan? Eto, daddy. So pagdating po sa personal na expenses, hindi ko po control.
So talaga pong mahirap. Pero pag dating po sa business, talaga pong ano yan, talaga pong nakarecorded. Sa personal po, eh hindi mo po ma... Minsan po kasi ang anak ko, mami pahingi ako ng ganito, mami pahingi ako ng ganito. Pero may limit kasi meron lang akong um, bracket kung hanggang saan ang dapat na gasto sa ganitong sistema. Halimbawa po ay uh, sa allowances nila, no? So, kumbaga ba ang mami ay uh, talagang halos one hundred percent organized ako when it comes to in and out ng mga pera namin, both personal and um, business. Kaya pag kami nawawala, nagtataka ako bakit parang may something, nagbabacktrack ako. Minsan sana inaanyayahan ko po kayong lahat na tara simulan natin na magtala ng ating mga daily transactions at monthly transactions. Nang sa ganun, every year meron tayong ire-reminisce sa ating negosyo. Importante po ito kasi makatutulong ito sa inyo na madisiplina kayo at matuto sa mga basic accounting, no, or basic na pagtatala para sa inyong negosyo. So, I do hope na may natutunan kayo for today's video. Saka na po magsha-shoutout ang Mami Park. So, Uh, masaya na mahirap ang uh, pagnenegosyo. However, mas magiging madali para sa iyo kapag ka ikaw ay nag-aaral. So, always, always na maging interesado sa learnings. Thank you very much, guys. Napakainit na, parang pugon. Pagtatagaktak na ang pawis ko. Fighting! Bye!